Yo, what's up mga Boss Pyro? So, ayan, unboxing tayo ng mga stash natin. So, konti lang to. Maiksi lang na video. Ayan. Ayan, tingnan natin. So, ayan, medyo makalat sa kwarto. Buksan natin to. Ayan, medyo makalat dito sa kwarto. Nag-aayos kasi ako. So, naisipan ko lang i-vlog. So, dito muna tayo sa, sige, ito, fountains. Ayan, Small Silver by Maribel Santa Ana. So, may testing na ako nito. Naka-upload sa TikTok, pati sa YouTube ko. Ayan. Oh, madadagdagan pa yung fountain niya yan. So, saan tayo dito? So, ayan. And that's my chop. So, ito, Diablo. Ako lang naglagay ng label niyan, limited edition. So, ayan. Lupit kasi nito. So, malakas siya. Tapos, titanium. Dito, ayan. Mga tira to. Mga tira-tira lang nung nagsindi nung birthday yan. So, walang upload. Tapos, ito yung 3 inch ang ulo, haba. Parang jumbo na rin na kwitis. Ayan, ang laki niyan. So, kumpara natin sa ito, Alakino. Ayan yung Alakino. Ayan. Ayan, meron dyan mga Dreamlight, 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 Alakino. Ayan, mga ganyan. Chop. Kulit. Ayan, yung mga tira nung last year. Mga whistle bomb. Ayan. So, DIY. DIY lang din. Ayan, mga tira-tira lang yan. Last year yan, mga tira. Tapos dito, ayan. Yung maliit na box. Ano to? Mga Red Thunder Whistle Bomb. Red Thunder Whistle Bomb. So, dinadaga. Ayan, nasa 20 pieces. Tapos dito, bagong bukas to, Yakult. Ayan, Yakult. Bali, 22 pieces to. Ayan. Naka-Bisco Fuse. Yakult. Ayan. 22 pieces. Chop. Dito, ito, mga ano to. Random. Mga random yan. Sindi-sindi lang pagka kinakati kamay.
I get down.
May North Lights dyan. Chop, alis dyan. Ayos. Alis ka muna. Ayan, mga bomba-bomba.
Atomic. Whistle. Dito, ayan, mga stash natin. Mga tira lang din to last year. Mga King ko, ayan yung crying cow. Ayan. Mga tuna, dugong. So, ayan, may dugong tayo dito. Dugong, ayan, Diablo. Rico, nauntog pa ako. Tarigis. <laughs> Ayan, tapos dito Andromeda. Ayan, single shot. Green o gold. Basta ganun. Isa nasindihan na. Ayan, dyan. Ilawan natin. Ayan. Tapos dito, ayan. Pa-testing lang to, King Cobra. At yun naman, Whistle Rocket. Whistle Rocket to, may testing na rin yan. Tapos iyan ay titanium din. Na loaded na big naman. Big yan. Kulang sa bilad. Tapos dito, sawa. Ayan, dapat sisindihan namin to nung campaign period. Kung nanalo. Kung nanalo. Tapos ito, dapat din sisindihan yung The North Lights. Ayan, titanium. Pero sisindihan na rin to. Tetesting natin yan. Tapos ito ay mga plapla. Puro regular lang na plapla yan. Plapla, regular lang. So, konti pa lang yung stash. Stash natin. Ayan. Tapos ito, puro sawa. Puro loaded to. Ayan. Loaded. Limang 1K rounds to. Puro loaded. Tsaka ito. Limang 1K rounds. Ayan. Puro loaded yan. Ayan, tsura. Bali 10. Bali 10,000 rounds yan. Tapos yan, puro mga kwiton. Mga old stock din. Tapos ito, Blooming Star. 7 shots. Yangko yata ito. Yangko ata ang tatak niyan. Tapos ito, Quiton. Yan. Diablo Quiton. Medyo payat lang siya pero solid. May testing na rin ako nito. Naka-upload na. So, ayan. Solid yan. Napakatayog ng lipad. Tapos ito, DIY. DIY <laughs> lang to. Nilagyan lang ng papel ng ano, logo. Kinuha ko lang yung logo dun sa isang ano, item. So, ito mga sindi-sinding kwitis putok na wala ng label. Dahil sa daga. Pati mitya kinain na rin. Tapos ito yung Diablo. Yan. Diablo Kwitis loaded. Small. 100 pieces.
Tapos sa ilalim, mga kwitis din pero ano, mga tira-tira ko lang din yan. Ito sawa, 2,000 rounds. Tatlong 2,000 rounds. Regular, special, loaded. Yan. Regular, special, tsaka loaded. Dito rin, ganun din. Regular, 3,000 rounds naman to. Regular, special, tsaka loaded. Ayan, loaded. So, hindi ko na bubuksan. Alam niyo na itsura niyan. Ayan, sawa natin. So, meron pa tayong mga kwitis na parating. Ayan. Mga kwitis pa tayong parating, guys. So, ayan. Yan lang muna. Kukunti pa lang. Pero, sabi nga, quality over quantity. Tama ba? Quality over quantity. O quantity over quality. <laughs> Yeah. So, meron tayong parating pa ng mga D6 galing Star Mines. Di lang natin afford yung kay Phoenix. Tsaka 4 inch siguro. Star Mines din. So, ayan. Shout out sa lahat ng mga nagpapa-shoutout sa mga tropa natin, sa mga buyers. Shout out din kay ano. Okay. Yung pangalan nun. Shout out din kay ano, Mark Española ba yun? Ayan. Yung buyer natin na solid. Kay Kuya John Vlogs. Tsaka kay ano, nakalimutan ko kasi yung mga pangalan ng mga bumibili. Madami na kasing bumili. So, ayan, shout out sa inyong lahat sa ano, sa mga nakatransact ko. Ayan. Ito, hindi to mga pambenta. Mga hindi yan pambenta. Ay, wala yung mga pambenta natin. So, ayan. Shout out lahat sa GC din ni Wilson Barrett. Sa GC ng YT Pyro Content Creator, lahat ng nasa loob nun. Shout out sa inyong lahat. So, ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng unboxing. Actually, hindi siya unboxing kasi makalat. <laughs> Hindi na kasya sa kwarto ko. Ayan. Ganyan itsura. So, ayan. Peace up.